Meron kaming binili na pampalamig. Kasi ngayong oras na to, bahay lang kami. Ayan ang binili namin. Ay, pinutol nila yung ano, charon, pampalamig sa amin dalawa ni Philion. Ito yung sa kanya. Boba! Boba ka ba? <laughs> Boba sa kanya. Sa akin, matcha. Boba Monster. It's a monster boba. Charan! Pantanggal ng init. Mainit na dito eh. It's boba. Andiyan na siya. Sa loob pala siya dumaan eh. Sa loob pala siya dumaan. Sa loob pala siya dumaan. Off mo muna. Oh. Baka malunok ko to. Ayan. Kailangan ba i-mix to? Ha? May red bean to sa loob eh. Ay. Para siyang mint. Alam mo, kagabi may kwento ako. Merong nag-gift sa amin ng Starbucks. Gift card. Starbucks. Ngayon, uminom ako ng, ano nga yung ininom ko? Ha? Tea? Uminom ako ng tea na cold, may ice. Parang yung bago sa Starbucks. Na, ano nga yun, may mint? Parang may milk, no? Hindi ko alam, parang bago. Nag-order kami, kanya-kanya kami ni Pelion. So, ang laman nun is, may sukli pa kami. Ay, may laman pa actually natira. Parang ganito din. Ngayon, pagkatapos nun, matagal pa kami sa White Rock, ganyan. Buti hindi ako inabot doon. Tapos pagdating dito, kumain ba tayo? Hindi, hindi, hindi. Kumain na kami doon sa ano yan, sa Popeyes. Kumain kami doon ng chicken. Tapos, may dala pa nga kami kanin. Kaso, hindi na namin dinala doon sa loob yung kanin. Kasi parang hindi na rin, hindi nga namin naubos yung chicken eh. Ngayon, ang nangyari is, pagamit natin tong bag. Ngayon, ang nangyari is, pagdating dito, ang sakit ng tiyan ko. Kasi hindi na ako nasanay umiinom ng mga ganito eh. Kasi bawal nga yan sa cholesterol, di ba? Kung may cholesterol ka, may mga high blood ka, bawal yan. Eh, sa tagal na hindi ako nainom, mga 2 years na ganun. Hindi na ako nainom. So, parang ngayon, kagabi lang ako uminom. Pagdating dito, sakit ng tiyan ko. Nakatatlong beses akong pabalik-balik sa washroom. Tapos nun, ano, Sakit ng tiyan ko talaga. Parang hindi na ako naalis ng washroom. Ang ginawa ko, pinainom ako ni Felio ng Tylenol. Bah! Iglap lang, nawala na yung sakit ng tiyan ko. Di nakatulog na ako. Tapos, ngayon ito na. <laughs> Ngayon ito na naman. Subukan natin si Boba Monster. Baka, ano, may Tylenol naman eh. <laughs> Nag-trip lang kasi wala kaming magawa dito sa bahay. Hindi na kami lumabas kasi parang ang sarap matulog, di ba? Parang ang sarap lang magpahinga. Tapos makipagharutan sa kasama mo dito na walang ginawa kundi magbasa. <laughs> Long weekend, kahapon lang kami lumabas. Ngayon, stay at home. Bukas, lalabas ako bukas. Tapos, maglalaba, ganun. Bukas na ako maglalaba. Pag relax day, relax day. Dapat hindi ka lalabas, di ba? Walang laba, wala lahat. Dapat ito lang gagawin mo, di ba? Matcha. <laughs> Boba. <laughs> Kay Felion is Ferrero ang in-order niya. Kaya, barato lang to, barato lang, mura lang. Kaya, bye! Happy long weekend!